Yan, nagkakasama, nagkakasama yung ano niya. Okay na ba yung leg mo? Hmm? Dagdagan natin tinapay mo. Ano sa ano natin? Yan guys, namili natin si Pogi kasi may ano siya, may stiff neck siya. Ayan.
Where is my my envelope?
Ha? Hindi mo dinala? <laughs> Hindi mo dinala. Di na bale, may bag ka naman. Tara na. Thank you. Yan guys, di papunta na kami at mm, late na kami. May stiff niya kasi yung leg niya, kaya hatid ko. Kaya shout out sa mga stiff dyan. Yan. Okay na. Nag-i-exam lang kayo ngayon, ano? Kaya lapis, lapis at papel lang kailangan niyo. Baka gusto mong dagdagan yung pagkain mo ng tinapay. O, sige, di ba? Tayo tayo. Ayan guys, medyo magulo ang file natin dahil napakahangin po. Ayan, dito lang tayo. Ayaw nila magpadaan ng mga sasakyan. Dali, sandali. Grabe talaga itong mga sasakyan kahit may estudyante, ayaw huminto. Ano ba yan? Matindi talaga. Matindi mga ano ngayon eh. Ni hindi magpadaan. Kahit may dadaan ng mga estudyante, ay magpadaan. Ayan guys, dito na kami. Baka late na si Pogi. Kaya sasabihin nyo, des-, del-, mas delikado sa ibang bansa. Hindi. Mas delikado dito sa Pinas. Kasi kahit nandiyan ka na, nakikita ka na nila, ay ka pa nilang patawirin. <laughs> Shout out. Let's go. Ayan na. Ayan, dito na kami sa loob. Baka nandito na yung teacher niya. Hinatid ko na hanggang dito sa school dahil maghaharutan lang, masasaktan yung leeg. Yan, sige, shout out guys. Thank you so much for watching my vlog.
Ayan guys. Dito na tayo. Palabas na tayo. Napakainit kasi. Kaya ano. Ayun, payong tayo guys. Yan, may jacket tayo, di ba? Ayan, shout out. Palabas na tayo sa school. <laughs> Ayan, mga hatid-hatid sundo ng mga mm, mami. Ayan na, dito na tayo. Palabas na tayo. Hello, shout out. Dito na kami. Ha. Ayan na po. Salamat po. Ayan. Si Kuya Traffic Aid. Doon sa kabila, mahirap magtawid doon eh. Kahit nakatabi na nila yung ano, yung traffic aid, ayaw pa rin nilang mga ano, magpatawid. Kalapit mo na yung mga tricycle na, pero hindi ka pa rin hihintuan. Ganyan ang mga ano, mga mindset ng mga driver. Wow, shawarma guys, oh. J M C Mix Shawarma. Ayan. Shout out. May bagong tayo ng shawarma. Kulang lang talaga puhunan. Kaya lang napakainit ang pwesto nila. Dapat mayroong harang. Ayan, let's go. Super, super init ng mga mami sa naghahatid. Ayan guys, shout out. Buhay ng Proud O F W kahit nasa ibang bansa, hatid pa rin ng estudyante. At least dito anak na ang hinahatid. Doon nakakotse, dito naglalakad tayo. <laughs> Ayan, lakad lang tayo guys. Napakalakas ng hangin. Malakas ang hangin, kaya kahit may payong ka, tumataob yung payong. Pangalawang payong na to kanina yung, ay kahapon yung payong nasira. Dahil sa sobrang init. Pero may madilim naman. Ayan siya. Ayan, kaya ayan dito tayo. Please subscribe guys, mga mamis dyan. Naririto sa aking vlogs. Vlogs na para hatid-hatid. Makiraan po kuya. <laughs> Si kuya. Si kuya tahan taman din ng Garillo. <laughs> Ayan, nakiraan tayo guys kahit na tanghaling tapat. Kailangan tayo makiraan. Dahil siyempre, may mga tao rin naman sa ating daanan. Ayan, baka sa atin. Yan, mga estudyante, hindi pa pumapasok. Anong oras na? Anong oras ang mga time nila?
Excuse me, anong oras ang time nyo? Pang-alauna kayo? Okay guys. Alas dose na. Ayan, may mga lalaki ng mga puno dito. Lakad-lakad lang tayo. Sa napakainit. Shout out. Dala lang tayo ng payong sa tanghali at umaga. Ganyan talaga yung mga sensitive skin guys. Kailangan may payong na dala, nakamas na, nakapayong pa, naka.